Sa murang edad na 17, napilitan siyang mamuno sa negosyo ng kanilang pamilya matapos pumanaw ang kanyang ama.
Kasi nung namatay ang father ko, 17 years old pa lang ako. Walo kami, yung iba mga bata pa talaga. Ang inisip ko kung paano kami mabubuhay.
Ngunit sa kabila ng kanyang kamusmusan, naitaguyod niya ng maayos ang negosyo. At mula sa isang maliit na kumpanya, isa na ngayon ang Santa Lucia Realty sa itinuturing na haligi sa real estate industry.
Net worth ng Santa Lucia Land, baka mga 40 to 50 B.
Kanina po, nung papunta ako dito, tinitingnan ko yung listahan ng mga pinakamayayamang Pilipino. Hinahanap ko yung pangalan nyo eh. Eh dapat nandun kayo sa listahan.
Ngayong Huwebes, October 17, kilalanin ang bilyonaryong si Exequiel Robles, ang president at CEO ng nangungunang real estate company na Santa Lucia Realty. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live, Season 5.
Kapag kami message ko kayo, hindi nyo ako sinasagot. Pero nagre-return call naman kayo. Hindi ba kayo mahilig mag-text?
Ah, hindi ako marunong mag-text eh.
Hindi kayo marunong mag-text. Hindi kayo nag-go-golf kahit ang dami niyong golf course.
Hindi ako nasanay. <laughs>